Kahit hindi vlogger, sir, ganyan na talaga serving namin.
So, screenshot nila, ma'am. Dapat ganito yung mabili nila dito.
Yes po, sir. Pwede nyo kami reklamo.
Ma'am, wait lang. Yung shawarma mo, bakit may hotdog saka ano yan?
<laughs> Overload to, sir.
Chicken?
Ito yung tinatawag na shawarma overload. May mix po siya ng shawarma beef, chicken, and hotdog.
Yan, may cheese pa.
Yes, sir. Ah, sir.
Grabe naman to. First time ko makakita ng shawarma na may footlong at chicken fillet.
Dynamite.
Ma'am, wait lang, mama. Ano yan, ma'am?
Lettuce, chicken fillet, sir.
Ang laki naman yan.
Yes, sir. Malaki pa sa tinapay yan.
<laughs> Totoo ba yan, ma'am?
Solid yan, sir. Kahit hindi vlogger, sir, ganyan na talaga serving namin.
Sige, ma'am.
Legit po yan, sir. Wala po yung ano, vlogger, vlogger.
Oh, bi bi videoan natin yung paggawa.
Yes, sir.
So, dapat guys, pag pumunta kayo dito kay ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
Karen po.
Dapat ganyan din yung mabili niyo kay Ma'am Karen.
Yes po.
Ayan ah. Malaki pa yung pati niya doon sa ano niya, oh. Sa buns. Laki. sixty pesos guys. Pwede niyo tong screenshot pag pumunta kayo dito. Dapat ganito rin daw yung mabili niyo. Ate!
Hi po, sir.
Te, ano yung mga tinda mo, te? Ang daming tao ah.
Okay, sir.
Ano po yan?
Meron po kami, sir. Bestseller namin po, shawarma overload. Chicken burger, sir.
Sige ma'am, order ako niyan.
Okay, sir.
Ayan, sige po. Tag magkano naman po yan, ma'am?
Sa chicken burger, sir, sixty lang po.
Ma'am, wait lang, mama. Ano yan, ma'am?
Lettuce, chicken fillet, sir.
Ang laki naman yan.
Yes, sir. Malaki pa sa tinapay yan.
<laughs> Totoo ba yan, ma'am?
Solid yan, sir. Kahit hindi vlogger, sir, ganyan na talaga serving namin.
At ayun guys, so, dito tayo sa may five o'clock court, dito sa may Sampaloc. Uh, dinayo natin itong ano, uh, mukhang masarap na bilihan ng mga merienda. Nag-open sila dito guys, five o'clock din. Ayan. Ang pangalan ng tindahan nila ay five J's Corner. Ayan. Tapos ang na-score natin sa kanila is itong shawarma overload. Grabe naman yung ano nila dito, oh. Shawarma. First time ko makakita ng shawarma na may footlong at chicken fillet.
Dynamite.
Ayan. Tapos bukod dito guys, meron din tayo ditong bukod doon guys, meron din tayong binili na chicken burger. Ang laki ng patty, malaki pa yung malaki pa yung patty niya doon sa ano niya, oh, sa buns. Laki. Ito ay, ma'am, magkano to, ma'am? sixty pesos guys. Pwede niyo tong screenshot pag pumunta kayo dito. Dapat ganito rin daw yung mabili niyo. Okay? So tikman na natin to. Ayan. Grabe oh. Maganda bigayan nila dito oh. Laki. Taba. Mm. Ang taba ng patty. Yung sauce ng cheese, ang sarap. Mm. Solve ka dito, isa lang nito guys. Grabe. Lumuluwa na yung patty niya dun sa buns niya. Sobrang laki. Mm. Tapos guys, tikman na natin yung kanilang shawarma overload. Ayan. Grabe, overload talaga sa dami ng sahog. Grabe. Hindi ko alam paano ko unang kaagatin eh.
Mm. Ang sarap. Beef pa lang nakain ko. Solid na. Ang bigat. Solid yung flavor niya sa loob. Ano ito? So lang nito, sigurado busog ka na. Tapos meron din sila dito ang price and drinks. Ayan, magkasama na. forty-five lang yan. Natin yung price. Hmm. Bagong luto pa. Siyempre drinks. forty-five lang to guys. Mm. Ayun guys, kung naghahanap kayo ng ganito ka solid na food trip dito sa may Sampaloc, Manila, puntahan nyo na itong ano, five J's. Ah, ipin nyo lang guys yung ano, ah, five o'clock court. Ah, nakikita naman sila sa map. Ayun guys, maraming maraming salamat. Puputripin ko na to.